Wala na talagang makakahadlang sa kasikatan ni Alden Richards at ni Kathryn Bernardo dahil sila na ang number one sa history ng Philippine cinema na naka one billion. Kaya naman, tinuring na silang blockbuster, king and queen ng Philippine showbiz. Kaya naman ang mga KathDen fans ay masaya sa tagumpay ng Hello Love Again. Dahil sa success ng kanilang pelikula, ay ang tanong naman ng karamihan ay, si Alden na kaya ang kapalit sa puso ni Daniel Padilla sa puso ni Kathryn Bernardo? At sila kaya ang magkakatuluyan sa bandang huli? Ano kaya ang masasabi ni Mommy Min sa relasyon ngayon ni Alden at Kathryn? Ating alamin ang buong kwento. Isa si Daniel Padilla na napakapalad dahil nasa pamilya siya ng showbiz. Kaya naman madali lamang itong nakapenetrate sa showbiz industry. At nang makapareha niya si Kathryn Bernardo ay lalong sumikat ang pangalang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Kaya naman ay matagumpay sila sa kanilang mga proyekto, mapapelikula, endorsement at teleserye. Dahil sa kanilang great chemistry, ay talaga naman tinangkilik ang kanilang love team at isa sila sa pinaka-hottest love team ng kanilang panahon. At sa totoong buhay ay naging sila. Kaya ang nais ng mga fans na sila ay magkatuluyan ay nauwi sa hiwalayan. Marami ang nanghinayang sa relasyon ni Kathryn at Daniel Padilla dahil more than a decade na ang kanilang relasyon. Pero ang nais ng mga fans ay kung kawawa naman daw si Kathryn Bernardo ay dapat lang na makipaghiwalay na ito dahil kung ano-anong isyu ang lumalabas kay Daniel Padilla na kesyo marami itong naging babae at naging unfaithful ito kay Kathryn. Tulad na lang ni Jasmine Curtis. At hindi lamang yon, pati si Andrea Brillantes ay nagkaroon siya ng issue. Dahil sa mga isyong ito ay tinuluyan nang in-unfollow ni Kathryn sa social media accounts ang mga pangalan ni Andrea Brillantes at iba pang nalink kay Daniel Padilla. Kahit naghiwalay na ang dalawa, ay nagpapasalamat pa rin si Daniel sa lahat ng memories at sa magagandang bagay na pinagsaluhan nila ni Kathryn Bernardo. Ayon pa nga sa nakapansin sa mga fans ay lalong naging blooming si Kathryn at nagagawa niya na ang mga bagay na hindi niya nagagawa nung sila pa ni Daniel Padilla. Tulad na lang ng pananamit na gusto niya ay hindi niya magawa dahil laging nandyan si Daniel Padilla.
Ayon pa sa malalapit kay Kathryn Bernardo ay may mga projects din na tinatanggihan ng dalaga dahil sa respeto sa kanyang boyfriend na si Daniel Padilla. Kaya naman ay nagiging toxic na daw ang kanilang relasyon, lalo na nang mapabalita ngang meron ngang mga babaeng nalilink kay Daniel. At meron din daw talaga itong attitude. Makikita sa videong ito kung paano niya itrato si Kathryn Bernardo. O diba, ano masasabi niyo sa mga ginagawa ni Daniel sa videong ito? At napaka-moody daw nito sa totoong buhay, ayon sa mga nakakakilala sa kanila. Kaya buti na lamang daw at hiniwalayan ni Kathryn si Daniel. Alam niyo ba na may past interview si Mommy Min tungkol sa tanong kung gusto niya na bang magpakasal si Kathryn kay Daniel Padilla? At ang sagot ni Mommy Min ay nag-aalinlangan siya at sinabi nga niyang, ay kung siyang masusunod ay ayaw niya pa.
Dalawa, mag-usap sila kasi kung ayaw ka naman, gusto naman nila, di wala naman magagawa.
Panoorin.
Anyway,
O diba, mukhang nag-aalangan pa si Mommy Min na ang makatuluyan ng kanyang anak ay si Daniel Padilla. Dahil ang sabi ng iba, siguro nakitaan niya ng red flag itong si Daniel Padilla. At dahil nga sa maraming nachichismis sa binata. Siyempre, sino ba namang magulang ang gusto na masaktan ang kanyang anak? Kaya siguro yun ang kanyang nabanggit na kahit ayaw niya pa na magpakasal si Kathryn kay Daniel ay wala daw siyang magagawa. Dahil siguro ay ayaw niyang matali si Kathryn kay Daniel Padilla dahil nga sa mga red flag na nakita niya. Sabi nga ng iba ay Mommy knows best. Kaya siguro ganun na lang ang kasaya ni Mommy Min nang tuloy nang maghiwalay si Daniel at Kathryn Bernardo. Ngayon ay nalilink si Kathryn kay Alden Richards. At maraming mga fans ang nagmamahal sa dalawa dahil nga daw mabait si Alden at magalang pa. At ayon nga sa nakakakilala sa aktor, ito daw yung aktor na kahit napakasikat na ay napaka down to earth pa. Kaya swak na swak sila ni Kathryn Bernardo. Dahil si Kathryn sa totoong buhay ay mapagmahal sa pamilya tulad ni Alden. At the same time, very grateful at humble sila besides sa kanilang kasikatan. Kaya naman, ang Hello Love Again ay number one na sa takilya. Kaya naman masaya si Alden at Kathryn dahil ang kinita ng Hello Love Again ay more than a billion na. At sila na ang number one movie of all time sa Philippine history. Kaya sila ang tinaguriang Blockbuster Queen at Blockbuster King.
Dahil sa tagumpay ng kanilang chemistry at pelikula, ang tanong naman ng masa ay, meron kaya silang great chemistry sa totoong buhay? At si Alden na kaya ang ipapalit ni Kathryn kay Daniel Padilla? Halata naman na boto ang pamilya Bernardo kay Alden dahil makikita sa larawan na laging nandun minsan si Alden, kasama pa nga ang pamangkin ni Kathryn. At noong time na binibless ang bahay ni Kathryn, ay nandun din si Alden Richards na tumutulong sa pag-estima sa mga bisita ni Kathryn. Kaya naman ang obserbasyon ng mga fans, meron ba namang friends lang na nandyan lagi at nag-eestima ng bisita? Dapat nga bisita lang siya at hindi siya tumutulong doon, ayon pa sa mga nakakapansin sa kanya. At dito sa recent video na ito, kalong-kalong pa talaga ni Alden ang pamangkin ni Kathryn Bernardo. O diba? Kaya ang tingin ng mga fans ay siguro pag sila nagkatuluyan ay magiging mabuting ama ito dahil mahilig sa bata. Kaya naman nung tinanong sila tungkol kung sino ang unang ikakasal at magpapakasal, ay sinabi ni Kathryn na baka si Tisoy ang unang magpapakasal. Dahil sinabi nga at nagbibigay ng hint si Alden na nais na nitong magkapamilya. Pero sabi nga ni Kathryn, siya ay hindi pa ready. Ng mga reporters sa Alden kung ano na nga ba ang depth ng connection niya kay Kathryn. Ang sabi niya ay, "What me and Kathryn have right now is really deep. I've discovered so many things about her, both our similarities and differences." However, he maintained that some aspects of their relationship are better left private. Kaya naman ang mga fans ay napapaisip, ano kayang ibig sabihin ni Alden? Meron na kayang M U ang dalawa? Or nais lang ni Alden na maging pribado ang buhay nila ni Kathryn? Pero marami din namang fans ang nagsasabi na promotion lang yan. After ng kanilang pelikula ay for sure ay wala nang balita sa kanilang dalawa. Baka nga daw magkabalikan pa si Kathryn at Daniel Padilla. Kaya naman ang mga fans ng mga KathDen ay nagsabi rin na wag nang umasa ang KathNiel na magkabalikan pa si Daniel at si Kathryn. Dahil sinabi nga ni Kathryn na hindi na siya nagbibigay ng second chances kung hindi naman deserve ng tao ito. Kaya tignan na lang natin kung magkakabalikan pa nga si Kathryn at Daniel after ng Hello Love Again.
Pero alam niyo ba na sinabi ni Mommy Min kung bibigyan lang ng pagkakataon na siya ang mamili ay gugustuhin niya na nga daw si Alden kay Kathryn dahil nakita niya na mapagmahal sa pamilya si Alden at napakasinop nito sa pera. Kaya naman, ang reaksyon ng mga fans ay nakita siguro ni Mommy Min ang good traits ni Alden. Kaya pansin nyo na kahit pumunta-punta si Alden sa bahay ng mga Bernardo ay napaka-welcome nito sa pamilya Bernardo. At mukhang boto ang pamilya Bernardo kay Alden. Kaya tignan na lang natin after ng Hello Love Again kung meron pa ring balita tungkol sa kanilang dalawa. Until next update, bye!